Mga Lodi, puntahan kaya ulit natin yung mini falls dito sa Santa Rita. Ito daan eh. Tara, silipin natin kung meron pang tubig na dumadaloy. Pakiramdam ko wala na. Mahina na tubig eh. Dito ko natagpo. Yun, wala na. Ito, ay wala na. Walang tubig eh, oh. Tuyo eh. Oh, dito ko natagpuan yung mini falls eh. Wala. Hindi natin na tiyempuhang matubig. Uwi na tayo niyan. Dito na tayo dumaan. Dito na tayo sa Pantok dadaan. Ayan. Wala, tuyo pala. Tuyo pala ang drop oh. Kaya pala ang mga bukid dry. Sa gawing Santa Rita. Ayun oh. Dito, doon pala. Kaya pala nagkakaroon ng mini falls. Doon pala umaahon. Ayun. Ahon sa kabila. Tahimik ang sapa. Wala tayong makikitang falls na kumakabilang bakod. Ito, ano kaya ito? Ito, saan kaya papunta to? Ayan, oh. Ah. Dito na tayo dumaan sa Manaol. Labas ito sa kwan, Pantok na siguro. Ayan. Dito na tayo, hindi naman shortcut kumbaga. Iiwasan lang natin yung sira-sirang daan doon. Di baling rough road dito. Nakaiwas naman tayo sa sira-sirang simento. Oh, sobra. Ang luwang ng mga kon dito mga lods. Oh, ang luwang ng palayan. Oh. Ito, malalaki na to. Rice Granary of the Philippines. Nueva Ecija mga lodi. Ayan. Dito, pag gusto mong pumunta ng Zaragoza, pag taga Santa Rita ka, shortcut to. Shortcut ito lugar na to. Daming kambing, oh. Walang, dito ang kambing hindi ginagalaw mga lods. Malaya sila kumakain. Pinipili lang nila yung damo. Ayun na. Hindi naman nila pwedeng kainin yung palay. Sigurado babawalin sila. Oh, ganda ng mga tiyan, oh. Mga buntis ata. Ganda ng mga tiyan, oh.
Ayun, oh, buntis. Oh, basta damo lang kinakain nila. Ayan, oh. Hindi sila kumakain ng palay, oh. Ito, malaki na nito, oh. Buntis. Okay, malapit na tayo sa kalsada. Thanks for watching.